Today's video, ayan, nandito ako ngayon, nakasakay ako sa bus at pabalik ako Catbalogan. Ayan, iwan ko muna doon ang aking munting bahay kubo. Ayan, nandito ako ngayon sa bus. Dito ako sa Villareal. Ayan, dito ako nakasakay. Tingnan nyo yung kapaligiran.
Iya to, ma'am, kardero, ma'am. Oh. Papalit istro. Para maiktan kata ko. Bilang, arong kailangan ay. Daga da nami.
Diyan kami dumadaan papunta doon sa amin. Yan, yan.
Kinahit pa ta istro ro.
Yan, diyan, diyan. Oh. Diretso yan papunta doon. Doon kami sumasakay. Doon kami dumadaan. Tapos, ang pag-alis nitong ano ba, 7:30. Pero mag-alas 8 na hindi pa umaalis kasi wala pang masyadong pasahero. Konti pa lang. Hindi pa puno yung mga upuan. Konti pa lang siya. Nagpunta ako dito mga 7:15. Nandito na. Ayan. Punta muna tayo sa syudad. Tingnan natin kung anong nangyayari doon. Kasi sabi nila, nag-open na daw yung Christmas lights sa Capitol Park. Ayan. Punta tayo doon. Tapos, nag-open na daw yung McDo. Ayan. Pasyal tayo doon. Buhay probinsya na layas. <laughs> Ganun talaga pag single, ano. Kahit saan napupunta. Sana all. Pero anyway, ayan. Hindi ko na na-video yung ano, yung kabuuan ng natapos ko na pagpintura doon, guys, kasi nakalimutan ko. Tsaka minsan parang natatamad na rin akong mag-video-video kasi ang earnings napakahina. Napakahina ng earnings. Pag hindi ka naka million views, ayan, walang earnings ang iyong mga video. Kaya nakakatamad. Mahirap makapiso. <laughs> Mahirap makapiso sa Facebook. Sayang na, parang sayang lang ang oras. Sabi nga ng anak ko, hindi ka pa ba mama give up? Kailan ka kaya give up? <laughs> Pero sa totoo lang kasi ano, yung parang ano ko, bet ko talagang gumawa ng video, mag-post, ayan. Para, ayun lang. Basta gusto ko lang yun. Mag-post-post. Tignan nyo guys doon, no?
Yan, tapos yung in front ko, yan. Tapos yung sa tabi yon doon. Kalsada din yun doon, papunta doon.
Kada baba.
Ayan ang Villareal proper. Dito ako sumasakay. Dito kami sumasakay papunta sa Catbalogan. Ayan. Pwede rin dito ka sasakay pero ibang bus pa Tacloban. Doon ka sasakay sa Tacloban. Papuntang Tacloban. Tapos meron din Tacloban papunta rito. Catbalogan papunta rito. Tapos kami pag nandito na kami sa Villareal, sasakay kami ng habal-habal ganyan, no. Asan ba yung motor? Ayan, no. Yung motor. Sasakay kami papunta doon sa aming baryo. Ayan, sa San Roque. Ayan. Probinsyana. <laughs> Ayan guys, maya-maya andar na siguro to kasi ano na, may oras daw ang pag-ano dito eh, ang pag-alis. Kaya, ayan, thank you very much for watching. See you, see you sa Catbalogan. Bye-bye.
Kaon na kaon. Kaon ito.